So padto na mi dito sa balay sa akong auntie. Kay Auntie Dada. Kita daw yung bagtak. Ako kay balag budak ko akong bagtak basta enjoy ko magbaktas.
Ah, ang sila dito na.
Ito na. Nami karon sa maasa kita ma? Kagawasan. Ma. Kagawasan, Dagohoy, Bohol. Diri mi sa mahayag gamay nag-agi. Ha? Oh, dira. Pwede pa dire. <laughs> Dire, oh, mao ni siya. Use the Google Map. Kita mi abot. Hapit na mi abot. <laughs> Abot na gyud mi. Diri sa rest house ni nila Cory, nila Maymay, og ni Manang Inday, og ni Auntie Dada, nila Chrismar. Ay! <laughs> Nag-vlog-vlog ba ko te? <laughs> Ato, anan. Hi. Hello, vlog. Oh, Mama Tita. Uy, ang tambis diha, reserve. Relax lang ka diha, tambis. Ah, kauban. Uy! Ah! <laughs> Wa may kausaban. Wa pa manggihapon ah.
Niwang.
Okay na.
Ay, ikaw kay mo na dun.
Eh, Diyos ko Lord.
<laughs> Wa mausab, mao ra gyapon.
Mao ra.